Qua chút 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 oras mo dyan. Pagkatapos mahinuman magbabanata Iitsa pa ka, sa kamatuloy ang tungga Para kang tinakay, hindi ko ang palaman Hindi tigasan Kung dumadaan ka sa aking harapan Di ko malaman kung paano baka kalagan Aking nararamdaman, dami ko ng dahilan Di ko malaman kung paano papakawalan kawalan ah pinakamatigas na buratsa Pilipinas pati nasa Asia Tinalo ko pa ang punong nara Kaya naman hindi ito magkasya Sa, sa, kukin yun mo Napakaganda ng pagkakagawa sa'yo Dahil mga mata mo nabighani sa iyo Kapakita ko lang naman na tinigas na napo Ay, miss, oo nga pala Nananaginip ako na nakahubad ka na sa Kama ko magpapatuhu ka na ba Naminigas na to, di ito maisplika Sana naman ako mong mama Pwede ka bang maintama pang tapos mo dyan? mga ngiti niya Sa mga binti niya Napakaputi niya Na parang artista Sana magpatira Mamaya pag wala nang ginagawa Pagpapakatry na halili ka ba mamaya Sige sayo ko muna Basta huwag ka mahiya Sanay ka na siguro Kahit di nakahiga Alam mo naman na lalaki lang ako Dami kong ka Pero po mo gusto pro kita na pa pang si ko Bibigyan sa'yo lahat ipapakain ko sa'yo Dahil sa'yo lang ako unang tinigasan Sa'yo ko lang puputo pag ako ko'y nilabasan Nakahubad na tayo parang si Eva Tadan Kaya ngayon Tinigasan na naman ako sa iyong ganda Dahil sa iyong ganda ako'y napatanda Suso na napakalaki parang takwa Buti ang iyong katawan at ba't mong malaman Pwede ka bang malita Pagkatapos mo dyan, pagkatapos maging naman magbaba na ka Iiit saka saka matuloy ang tungga Parang pangpilakay, piti oh. ko ang palaman Hi, Iiit saka saka Pinalaman niya ang ko siningit sa pagitan ng suso Pinasok sa buong mga sinipilo, sinasagal niya pa hanggang sa dulo Ipuputo ko sa kanya, higupin ang laman ng mga batang hindi pa isinisina Ang busog ka na, kaya ngayon ako'y awitan Nang kahit anong kaya mo, kung gusto mo Sumaya ka pa parang GRO, ipakita sa mundo Na napakaganda mo, napakagaling sa kama Di na kailangan ng ho Kamukha mo si Baya Alonso, di kita pagpapalit Kahit na mamatay ako, basta mga ako sa akin Patitigasin ako, bitch Tinitigasan na ng